Kinatawan ng Australian Embassy, bumisita naman sa O C M BARMM at tinalakay ang mga posibleng tulong ng bansang Australia sa Bangsamoro Region. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Dumating sa Cotabato City ang mga kinatawan ng Australian Embassy at nakipagpulong kay BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua kaugnay sa peace building, moral governance at inclusive development na kasalukuyang iniimplementa sa BARMM. Malugod na tinanggap ni Chief Minister Macacua sa Office of the Chief Minister sina Mister Matthew Boyal, A J Solis at Ezra Bayalan at tinalakay ang mga kasalukuyang development sa BARMM region, lalo na kaugnay sa takbo ng politika. Ayon kay Macacua, labis nitong pinasasalamatan ang pakikiisa ng Australian Embassy sa adhikaing uh, mas lalo pa umanong mapalakas ang ugnayan ng bansang Australia at ng Bangsamoro. Desidido namang makipagtulungan ng Australian government sa mga sinusulong ng Government of the Day ng BARMM para sa mas lalo pang ikaunlad ng mamamayang Bangsamoro, ayon pa kay I C M Macacua. Mula sa Central Mindanao, Bangsamoro Region, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.